Ayan. Isang mapagpalang araw muli sa lahat. Narito na tayo sa ika-6 at ika-7 linggo na dapat nating tapusing aralin sa Araling Panlipunan 7, ikalawang markahan. Tutunguhin na natin ang kalagayan at bahaging ginagampanan ng mga kababaihan sa Asya. Naasahan natin dito na mas malilinang ang mga sumusunod na layunin. Una, nakikita natin yung kalagayan at bahaging ginagampanan ng kababaihan mula sa sinaunang kabihasnan hanggang sa ika-16 na siglo. At nalalahad natin kung anong mga kalagayan na mayroon ang mga kababaihan, no? At ano yung inilalarawan nila. Mailalarawan natin anong ginagampanan nilang aspekto sa pananampalataya, at et cetera. Next, yan. Sa aspekto ng heograpiya tayo, tumungo tayo muna sa Silangang Asya. Ang mga bansa dito ay China, Japan, etc. etc. Pero particular muna tayo sa mga China, sa China. Ang mga Chino, ang kababaihan ay kumakatawan, no, sa kalahati ng langit. Kaya pag tiningnan natin, no, sila ay papel bilang Diyosa. May papel bilang Diyosa. Yan. Nangyari yan sa paniniwala ng mga taga Silangang Asya. Ngunit, kalaunan, no, sa kanlurang Asya naman, makikita natin, mayroong kababaang turing, no, ang mga babae. Maaaring kalakal sa oras na hindi sapat, no, yung intensyon ng pamilya, gawin ng pamilya, etc. etc. Nagiging transaksyon pang mananalapi ang mga babae, pambayad utang, etc. Maaaring hatulan ng parusang kamatayan kapag hindi naging tapat. Yan yung mga bagay-bagay na naging batayan, no, kung bakit nagkaroon ng judgment na medyo may mababang pagturing sa kanlurang Asya ang mga kababaihan. Sa mababang pagturing sa mga kababaihan ng mga taga-kanlurang Asya. Ngunit ano nga ba ang papel ng mga babae sa relihiyon? Una, payagan ng mga kababaihan na maging mongha. Yan, isa yan sa mga hamon, no, na hindi natin nakita. Papailalim ang mga mongha sa mga monghe. At yun na nga, pinagkait ang nirvana sa mga kababaihan batay sa ilang paniniwala sa dito, no? Partikular sa Silangang Asya yan, kung hindi ako nagkamali. Ano pa? Babae sa mga relihiyon, no? Sa Confucianism, ang turing sa kanila, well, sa ilalim ng babae sa mga lalaki. Yun, pagpapahalaga sa mga anak na lalaki kaysa sa anak na babae. Kasi nga, lalaki ang magdadala ng pangalan ng pamilya. Sa halip na babae ang turing kasi siya ng anak, eh hindi, no? Yung magbibitbit ng pamilya yung mas mahalagang pagturing. Ganon din sa dote o dowry, isang manifestasyon yan na ang mga babae ay medyo may kababaan na pagturing. No?
Ang dote o dowry, ari-arian na pinagkakaloob sa pamilya ng mapapangasawa. No? Siyempre, nung babae. Babae sa mga relihiyon, no? Sa Confucianism pa rin yata ito, kung hindi ako nagkakamali. Yan. Tinitingnan ang mga babae na nagbabawas sa kaban ng pamilya ng mapapangasawa. Kaya mas iniiwasan nila mga magkaroon ng anak na babae. Kasi nga, magbabawas tayo ng yaman natin kapag ito ikakasal na eh. Kasi nga, siya yung magbabayad eh. Siya yung magbabayad dun sa pangasawa. At yun na nga, anak ng mga lalaki ang magpapatuloy ng pangalan ng pamilya. Malaking bagay ito, lalo pa sa kasaysayan ng Chino. No? Yun nga, maituturing natin na nasa traditional na papel pa rin ng kababaihan. Halimbawa na lamang, makikita yan sa mga akdang pampanitikan. Kunwari itong, halimbawa pala, Epikong Ramayana. Rama at Sita, pinakita si Sita pagiging tapat ng mapasakamay sa hari ng mga mapasakamay siya ng hari ng mga unggoy. Diba? Naging tapat pa rin siya. Walang pagkawala sa traditional na gampanin o role ng mga babae. Yung funeral pyre, di ba? Apoy na sumusunod sa labi ng kanyang asawang lalaki. Kapag ang lalaki o asawa mong lalaki ay namatay, susunod yung asawang babae. At sa Hinduismo, ang asawang babae ay kakain lamang pagkatapos kumain ng asawa. Hindi pwedeng sabay. Ano pa yung traditional na paraan ng paniniwala sa mga babae? Yan. Ang mahalagang role lang nila ay magluwal ng sanggol ng lalaki. Wala nang iba pang gampanin ng babae kundi ito lang. Ang baog o walang kakayahan ng babae magluwal ng anak o manganak ay maaaring ituring na dahilan ng diborsyo. Gayon din ang foot binding, yung pagbabali ng arko ng paa upang hindi na lumaki. Yan. Concubinage naman, no? Yung pagkuha ng asawang lalaki ng iba pang babae liban sa kanyang asawa. So walang loyalty, walang commitment sa iisa lang, no? Dahil yun nga yun. Yun yung paniniwala nila na pwedeng magkaroon ng kabit o asawa ang hari. Di ba? Nangyayari rin siya sa karaniwang tao. At yung female infanticide, yan, sadyang pagkitil, no, sa buhay ng mga sanggol na babae. Bakit? Kasi nga mas priority nila na magkaroon ng anak na lalaki. At dito natin nakikita yung traditional pang pagtingin, no? Dahil itinatago ang mga babae sa publiko. Diba? At hindi basta-basta nakakalabas ang mga babae. Diba? Dahil nga medyo may some sort, no? Some sense na medyo ikinahihiya ang mga kababaihan. Kaya mahalagang tingnan natin yung papel niya. Yan, di ba? Yung purda, no? Yung naturang kaugalian, yung burka, yan, tawag sa damit na maluwag na may kasamang belo. Yan, tanging ang mga kanyang asawa lang ang may karapatang makakita sa kanya, batay sa paniniwala. Lalo to sa mga bansa sa kanlurang Asya.
At mula rito, bagtasin ninyo sa Araling Panlipunan 7, kung ano ba ang dapat mabago. May dapat ba mabago? Ano ito? At bakit? Tunguhin niyo ito sa aralin kasama ang inyong guro sa Araling Panlipunan 7. At diyan nagwawakas ang ating aralin. Lamang at maraming salamat.